Solid to mga chong, oh. Ayun oh. Doon na naligo oh. Tignan, tignan natin kung kaya ni A B C.
Another rocky road.
Pero kalahati lang naman tayo. Konti lang naman, konti. Konti lang, pero pero pag nal-
Saan ang daan namin, bossing?
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said you never date her.
Pakpakin mo, A B C!
Ha, I agree, but you did and I hate her.
Papakin mo yan! Tatawid natin!
You wanna get away? You better get in line.
Kaya mo yan!
Won't go another day of wasting any time.
Adventure bike ka nga eh!
I've got a lot to say, can't hold it in this time.
Diba? Kaya ka nga tinawag na adventure bike eh! Oh. Tignan mo, oh, pak, pak!
Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Good morning mga chong. Ah, welcome back sa ating panibagong vlog. Ah, bagong adventure na naman. Nung nakaraan, pumunta tayo ng Photo World Asia twenty twenty-four at nasaksihan natin ang mga naggagandahang mga kamera na ipinakita nila. Bumili na rin tayo ng S D card para sa mga magiging ano natin, rides natin, para mahaba-haba yung magiging recording. Magagas up lang tayo tapos dire-diretso na tayo. Bahala na kung ano yung mangyayari sa atin mamaya doon. Bahala na kung saan makarating. <laughs> Uh, oras pala natin uh, five twenty-one in the morning. So ayun mga chong, madalim pa naman, uh, diretso na tayo sa gasolinahan. Yung full tank mo, boss. Ayun. Eh di masyadong puno, bossing. Basta makakita mo na, okay na yan. five point eight liters, three hundred thirty-nine pesos. Dire-diretso na tayo nito mga chong dahil nakapag-gas up na tayo. So kita-kits na lang mamaya mga chong. Let's go! Woo! Yan, time check, five forty-seven. Dito na tayo sa may Balagtas, Bulacan. Atawin na natin para maaga tayo makarating doon. Woo! Sarap! Another rides na naman. Touchdown, Malolos, Bulacan. Ayan o mga chong, oh, magliliwanag na. Woo! One sarap bumiyahe! Ah, bakbak! Bakbaka na! Papasyal tayo sa mga hindi pa natin nararating na lugar na kasama kayo. So, let's go! Peace! Welcome to Pampanga! Oh, wow, wow! Lubak, grabe talaga yung lubak dito sa bandang Bulacan hanggang dito. Grabe yung tambak dito, oh. Ang taas oh. Yung kahabaan ng Quezon Road na to mga chong oh. Ang daming ginagawang kalsada. Tinataas nila to kasi alam ko ito yung nilulubog pagka uh, may bagyuhan. Yun oh, tanaw na tanaw ko na yung ano, yung Arayat. Wala sa mapa to guys eh oh. <laughs> Tika mo, yung bypass na to wala sa mapa. Palipad tayo. Ganda oh. Pwede hong magtanong, anong kalsada po ito?
Kahit kami, hindi namin alam. Ang alam namin dito, kuan, yung bagong gawang daan.
Ay. Ah, pa San Fernando po. Dire-diretso po.
Hindi, pang ano to, pang Magalang. Kung matuto, matuloy ito paggawa, Magalang, diretso Magalang.
Ah, putol po ito.
Oo. Yung
Pero may, may daan po dyan pag ganun. Wala.
hindi ko alam.
Pagka po na diretso po yan, ano pong ano, diretsong Magalang?
Magalang, oo.
Ah, okay po. Sige po. Salamat po. Ingat po.
Ayon sa mga nakatira dito, ang kalsada na ito ay magdurugtong mula Pampanga Metro East Medical Center to Magalang. Ah, hanggang dito lang pala ang pinaka dead end niya. Hindi na natin inano. Akala ko bukas na. Pero ang dami rito, oh. Dami nagja-jogging dito tuwing umaga. Ang sarap kasi. Yung binabaybay natin na kahabaan na to guys, ito yung kahabaan ng Magalang, San Agustin. Ganda nung Arayat. Parang painting eh, no? Dito lang oh. Kung taga dito ka, tanaw na tanaw mo na kagad yung ano eh, oh. Hey! Ganda, ano? Magalang, kaliwa, Arayat, kanan. Pero dito tayo eh. Kaliwa tayo, kaliwa. Kaliwa. Tama rin do, napakadami.
Andiyan na sa kalsada, oh.
Parang gusto kong magano, no? Tam taramindo. Namiss ko yung gagawan ako ng lola ko niyan ah. Ni Inang. Oh, ang sarap. Lapit na. Malapit na ako malipasan ng gutom. Dakalpong salamat. Ano yun, mga kap ay, Kapampangan, no?
Hmm.
Dakalpong salamat. Marami pong salamat, no? Yun ang palagay ko ibig sabihin nun.
Siyempre gano'n lang naman ang ano sa mga ano, eh.
<laughs> Dakalpong salamat. Kainan, kainan, nagugutom na akits.
Kain na, kain na, kain na.
Ang ina, ang lamig.
Kainan! Grabe ang lamig oh. Boom! Tapos takbong ano ka pa, takbong malupit.
Hindi ako na-inform.
Takbong malupit ka pa. Ay, may ano, may prosesyon oh. Prosesyon ng ano yan? Ah, Nazareno. Ah, Santo Niño. Prosesyon ng Santo Niño. Woo! Malapit na! Sisigaw mo lang! Nang ayan na! Ayan na kami! So yun guys, no, kakain lang muna kami nito para dire-diretso na rin yung maging ano natin, biyahe natin. Magkano, miss? three hundred. Kain muna tayo mga chong. Ayan. Sarap ng ulam mo ah. Kain muna kami bago kami tumikop. Kumain lang tayo tapos uh, diretso na rin tayo. Grabe na, tatanaw ko na yung bundok! Ayun, nasa gilid oh. Ganda oh, nakita mo yung lugar? Saan yung kalsada na yun? Ang ganda oh. Anong kalsada yan? Tingnan nga natin kung ano yung lugar na yan. New Clark City. Buka natin daanan. Ah! Daan tayo rito. Bagong kalsada yata ito. Tanong na rin tayo. Ang ganda rito, par! Saan kaya? <laughs> Saan kaya daan na ito? Ganda eh, no? Tingnan natin sa drone.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.